Hi guys, welcome to my channel. Matagal din tayong walang upload. So ngayon yung i-upload natin, seventy mai, after two years, ito pa rin yung kuha niya, nagana pa rin. So nasiraan yung pins-, yung pamangkin ko sa S L E X. Yung dashcam niya is Lenovo. So nasagasaan niya yung nahulog na parang nasa transmission, propeller yung tawag ng pulis. Nasagasaan niya, so wasak yung gulong. Unfortunately, hindi nagre-record kasi may time, may tawag siyang loop. Minsan may ilang minutes na di siya nagre-record. On that time, yung pinaka-importanting part, yung di niya na-record. So, yun. Yung dashcam natin, seventy mai, tuloy-tuloy yung record. Back to back, front and rear. So, yun. If may aksidente, kuhang-kuha yung ano, kuhang-kuha yung buong pangyayari. So, ito yung kuha niya going to Pakil, Laguna. Pag sa cellphone mo siya tinitignan, sobrang linaw niya. Nagiging pixelated lang siya pag ina-upload ko sa Facebook tsaka sa Instagram. So, ayun. Overall, maganda pa rin yung seventy mai ko, malinaw pa rin. Kuhang-kuha pa rin yung mga nangyayari sa daan. So, ano pa ang hinihintay nyo? Bili na rin kayo kasi may bago silang labas na naka three sixty yung camera, yung Omni. Yun na rin yung target ko sunod.